Yan. Yung aming nire-arrange na room. Ayan oh, si Chloe. Sarap sleep niya sa own bed niya. Ayan, lumalabas niya yung diaper. Sarap ng tulog ni Chloe, oh. <laughs> Sa own bed niya. Ang bed niya ay air bed. Kaya malambot, sarap ng tulog niya. Ayan, bata. Gusto rin matulog. Tulog ka bang? Tulog ka?
Sa kape. Sa
Sleep ka? O, mag-learn ka na.
Ha?
Mag-learn ka na.
Saan?
A B Cs.
No, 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 no.
Alphabet. Punit-punit na, oh. Pinunit na nila. Tapos ang aming tatay ay busy. May gagawin na naman siya. Ayan yung aming tagahugas. Ayun aming tatay. May gagawin na naman. Nagre-rearrange kami ng bahay. At nagliligpit. What's that, tay? Patungan ko ng mga ano, mga abubot. Charot. Pasok tayo. Ayun, oh. Ang ganda ng panahon. Good morning. Ay, gising na ang baby! Tara, Chloe, ligo na. Today is Sunday. It's church day. Ay, sarap tulog niya, oh. Nasanay na siya. Nakaraan ayaw niya matulog sa separate sa amin.